Naging katuwang ang sixteenth Infantry Battalion para sa pagpapanatili ng kaayusan at matagumpay na palaras sa Tago-ulohan o Fluvial Parade ng Tagoloanon sa Tagoloan, Misamis Oriental noong Enero twenty-nine bilang bahagi ng taunang pagdiriwang ng fifth Cantago Festival ng naturang munisipalidad na kung saan binigyang kahalagahan ang paggalang sa Nuestra Senora Maria de la Candelaria. Mas naging alerto ang kasundaluhan kasama ang Municipal Disaster Risk Management Office o M D R M O at iba pang law enforcement units upang matiyak ang kaligtasan ng mga partisipante at ng mga bisita sa naturang parada. Kaugnay nito, sinigurado ng sixteen I B ang matatag na pakikipagtulungan nito sa lokal na pamahalaan, kapulisan, M D R M O at iba pa nang sa gayoy maiwasan ang krimen at nang mapanatili ang kapayapaan at seguridad sa nasasakupan nito. Sa kabilang banda, naging mapayapa at matagumpay naman ang naturang aktibidad. Dahil dito, malaki ang pasasalamat ni Tagoloan, Misamis Oriental Municipal Mayor Attorney Nadia Emano sa kasundaluhan, kapulisan at iba pa dahil sa walang sawang suportang ibinibigay ng mga ito hindi lamang sa kanilang munisipalidad kundi pati na rin sa buong probinsya ng Misamis Oriental. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Ella Rivera, four I D News.